Ano, babe? Gusto mo lumipat na lang tayo ng restaurant? Lipat na lang tayo.
Han, huwag na nga sabi. Di ba nga gutom na gutom na ako? Eh, wala naman tayong mahanap na ibang restaurant. Tsaka naka-order na tayo.
Alam ko, pero naasiwa talaga ako dun sa waitress natin eh.
Tama na, huwag mo nang pansinin. Eh, hindi naman tayo pumunta dito para sa itsura niya. Huwag ka pa.
Naku, ito na.
Excuse me, ma'am, sir.
Ay, yes, yes.
Ito na po ang orders ninyo actually. Your juice. Excuse me, ma'am. Thank you po. Ito po. At yung inyong soup. Excuse me, sir.
Thank you.
Here po your soup. And hindi ko na makita spoon mo, ma'am. Here you go, sir. Enjoy your food.
Ah, uh, oh, miss, pwede mag-request lang ako. Pwede huwag ka masyadong nagtataas-taas ng ano, ng, ng kamay mo, ha? Na ano ko eh, ha? Sige na, thank you.
Sorry, sir. May problema po ba? Kasi po, kami po dito, importante po sa amin, pinakikinggan po namin ang feedback ng customers. Ha? Kailangan po makinig po kami sa inyo. Kumbaga sa service po namin, kami po ang nasa ibaba at kayo po naman ang nasa taas.
Wala na nga eh, sige na. Ma- ma- malis ka na nga.
Hindi, sir. Um, ano po bang problema? Meron po ba tayong kailangan ayusin?
O sige, sige, ang kulit mo ha. Ah, kasi yung, yung kilikili mo, ang kapal ng buhok. Na ano ko, naiirita ako, naasiwa ako. Eh di dapat kung ganyan kakapal ng buhok mo sa kilikili, mag-long sleeves ka na lang.
Sorry, sir. Long sleeves. Sir, kaya po kami naka-sleeveless kasi para mas mobile kami. Pag kailangan namin ng assistance, tatawag kami sa kasama namin. Madali, pag nagbubuhat kami ng tray, ganyan, mas madali kaysa pag naka-long sleeves. Yung unsanitary yun po, hindi ko po matanggap. Nakita mo lahat kami nakamask. The place is spotless, tapos kami nakamask kasi nagsiserve na kami ng food.
Kahit na. Basta para sa akin, nakakaasiwa yung itsura mo. Dapat nag-aayos ka ng buhok mo sa kilikili. Ang labo eh. Nakakaasiwa.
Wala. Wala na po ako magagawa. Ito na po yun eh. Ito po talaga yun. Wala naman po problema dati.
Ah, sagot-sagot pa eh. Ano, ano, ano?
Ay, ah, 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 excuse me, miss. Ah, parang may, may buhok yata sa soup ko.
Oh, see?
Sorry.
Oh, galing yan sa buhok mo sa kilikili.
Sorry po.
Sure ako. Ayan oh. Oh, oh, oh.
Ang haba, babe. Ang haba.
Ang haba oh. Oh.
Sir, sorry pa. Hindi po ito galing sa kilikili.
Hindi galing sa kilikili mo? Yan?
Sir, I am naturally curly. Kita niyo po? Curly po.
Ah, oo, oo, oo nga. Cur curly.
Hair ko. Nakita niyo yung hair ko. Yung armpit hair ko din po, curly. Ito po straight eh.
Curly nga.
So, hindi po ito galing sa kilikili.
O eh, saan bang gagaling yan? Alam ka naman sa amin.
Oo.
Shucks, sir, I, I have to apologize. Alam ko na po kung saan galing ito.
Ah, saan?
Oh.
Kasi po kanina nagtanggal ako ng mask.
Ay!
So, galing po ito sa ilong ko, sir. I'm sorry. Um, I'm sorry. Siguro dati hindi ako nagtatanggal ng mask. Nainitan lang po ako kanina. Sorry, papalitan ko po ito lahat.
Sige.
Hindi ko natatanggalin yung mask. Sorry po. Naano kasi ako, nainitan.